magandang balita sa lahat ng ating minamahal na senior citizens. Simula ngayong Oktubre, Nobyembre at Disyembre taong 25, magsisimula na ang bagong pension program. At sa pagkakataong ito, para sa lahat kahit kasali ka sa SSS, GSIS o kahit hindi ka kailanman nag sa anumang pension system, ang bagong planong ito ay naglalayong bigyan ng tulong pinansyal ang bawat Pilipinong senior na karapat-dapat at makinig ng mabuti. Dahil sa kalagitnaan ng video na ito ay lalahad ko kung paano kunin ang iyong unang payout bago ang Pasko. Oo, bago ang Disyembre, taong dalawa, common 25. Kaya huwag laktawan pindutin ang like button ngayon, mag-subscribe sa ating channel, at i ang video na ito sa bawat senior na iyong kilala. Maririnig mo ang isang bagay na maaring magbago ng buhay. Party. This matters. Sa loob ng maraming taon, maraming senior ang nahirapan makaraos. Ang ilan ay nakatanggap ng pensyon, ngunit karamihan ay hindi lalo na yaong nagtrabaho ng informal bilang vendor, magsasaka o house bear. Ngunit ngayon, pagkatapos ng maraming tao ng talakayan sa Kongreso at mga update mula sa Department of Social Welfare and Development, ang Universal Senior Pension 2025 ay narito na sa wakas. Ito ay hindi lamang isa pang pansamantalang ayuda. Ito ay sustainable na buwan ng pensyon na idinisenyo upang bigyan ng dignidad at seguridad ang bawat Pilipino. Nakatatanda ang layunin ng gobyerno. Walang senior ang dapat na magmakaawa, manghiram o umasalamang sa pamilya upang makabili ng pagkain, gamot o pangunahing pangangailangan. Ito ang matagal ng hinintay ng ating mga lolo at lola. Pagkakataon na mabuhay ang kanilang natitirang taon ng may kaginhawahan at respeto. Part 2. How much NHO qualifies? Sige, puntahan natin ang mga detalye na gustong malaman ng lahat. Magkano ba talaga ang iyong matatanggap? Sa ilalim ng bagong pension system, ang buwan ng benepisyo ay mula PH hanggang PH5 depende sa iyong kategor. Narito ang breakdown. Isa, mga senior na walang SSS o GSIS membership makakatanggap ng buong PH5 bawat buwan. Dalawa, mga senior na tumatanggap na ng maliit na pensyon. Makakakuha ng P000 top-up bawat buwan. Part 3. Official Start Dates Ang bagong pension program ay opisyal na magsisimula sa Oktubre taong dalawa at ito ay i-roll out sa tatlong yugto upang masiguro na bawat lugar ay maayos na nasaklawan. Narito ang timeline na dapat ninyong tandaan. Oktubre taong 25 pilot payout sa mga piling rehiyon NCR, Region 3 at Region 6. Nobyembre taong 25 ko paglaganap sa buong Luzon at Visayas. Disyembre taong 2 at kalahati nationwide coverage kasama na ang mga probinsya sa Mindanao. At narito ang spoiler na ipinangako ko kanina. Ang unang PHP 5,000 payment para sa maraming senior ay eco Credit o i bago ang Christmas Eve, ikadalawamput-apat ng Disyembre, taong Dukomon, dalawamput-lima. Isipin mo lang, bago ang noche, buena mayon ka ng pondo upang bumili ng pagkain, gamot o kahit simpleng regalo para sa iyong mga apo. Iyan ay isang makapangyarihang paraan upang ipagdiwang ang Pasko ng may kapayapaan sa isip. Ngayon, tayo naman sa isang mahalagang bagay kung paano ka makakapag-register at masiguro na ang iyong pangalan ay nasa official list part how to register. Narito ang step-by-step -step guide kung paano mag-register para sa bagong dalawang punto, 25 pension program. Step is bumisita sa inyong pinakamalapit na city o municipal social welfare and development office, CSWDO. OMSWDO. Maaari ka pumunta sa inyong barangay hall kung saan ang DSWD staff ay tutulong sa inyo. Step 2. Magdala ng valid identification. Ang mga acceptable ideas ay kinabibilangan ng iyong senior citizen ID, barangay certificate or birth certificate. Siguraduhin lang na malinaw na nakasulat ang iyong edad. Step 3. Punan ng Universal Pension Form 2025. Huwag mag-alala, ito ay simpleng form. Kung hindi ka marunong magsulat ng maayos, tutulungan ka ng staff na punan ito. Step at Maghintay ng SMS confirmation o opisyal na barangay posting ng approved list. Kapag lumabas na ang iyong pangalan, susunod na ang iyong payout schedule. At narito ang isang tip. Kung hindi ka makalibot dahil sa kalusugan o kapansanan, maaari mong pahintulutan ang isang kamag-anak na mag-register sa iyong ngalan. Ihanda lang ang ang authorization letter at kopya ng iyong valid ID. Ito ay dinisenyo upang maging simple at inclusive. Walang online confusion, walang komplikadong requirements. Ang layunin ay siguraduhing bawat senior ay madaling makapag-apply. Ngayon, manatiling nakaabang dahil ang susunod na bahagi ay paborito ng lahat. May special Christmas bonus pa sa itaas ng inyong buwan ng pension. Part lima, bonus and Christmas benefit. Oo, tama ang inyong narinig. Bukod sa inyong buwan ng PH hanggang PH limang pension, mayroon ding year and Christmas bonus. Ang gobyerno ay naglaan ng PH cash gift para sa lahat ng active pensioners sa ilalim ng bagong sistema. Ito ay ire-release sa Disyembre taong 2025 sakto sa panahon ng piyesta. Isipin niyo, PH5 regular pension plus PH3 bonus. Iyun ay kabo ang PH8,000 para sa buwan ng Disyembre. Ibig sabihin, masayang Pasko, pagkain sa mesa, gamot para sa inyong kalusugan, at ilang simpleng regalo para sa inyong mga apo. Maraming senior na ang nagbahagi ng kanilang kasiyahan. Ang isang lola mula sa Bulacan ay nagsabi, Sa unang pagkakataon, pakiramdam ko talagang nag-aala kami ng gobyerno at iyan ang tungkol dito sa programang ito. Pagbabalik sa mga taong nagtatayo ng bansang ito sa pamamagitan ng mga dekada ng masigasig na trabaho. Ngunit, mayon pa sa 2026 mas malalaking pagpapabuti ang darating. Partim, what to expect in 2026 ang Universal Pension 2.2525 ay simula pa lamang. Ang DSWD at ang Department of Finance ay tinalakay na ang mga bagong feature para sa 2026. Kabilang dito ay Automatic Digital Payout Systems Upang matanggap mo ang iyong pensyon direkta sa pamamagitan ng land Landbank, GCash, o Maya. Medical discount packages na nakailang sa iyong pension ID na nagpapahintulot sa mga senior na makakuha ng mas murang gamot at health check-ups at kahit funeral at emergency assistance para sa mga nakarehistrong pensioners at kanilang mga pamilya. Ang ating mga senior citizens ay nagbigay ng kanilang buhay kanilang trabaho at kanilang pagmamahal sa bansang ito. Ngayon panahon na upang matanggap nila ang tunay nilang karapat-dapat. Isang pension system na nagbibigay ng dangal sa kanila. Kaya sa lahat ng mga lolo at lola na nanonood ngayon, ihanda ang inyong mga ID, bisitahin ang inyong barangay at maghanda para sa inyong unang payout ngayong Oktubre. At bago kayo umalis, Huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe para sa mas maraming pension at benefit updates at i-share ang video na ito upang malaman ng bawat senior sa buong Pilipinas ang magandang balitang ito. Oh,